Mamaya pa sana ako magla-live eh. O kaya pag-uwi pa ng Mindoro, ano. Nagbasa kasi ako sa comment section, ano, dito sa YouTube ko. Madami akong napansin mga tanong. Bakit daw ba pag kami nasubok ng gamit o kahit sino, bakit daw pasado? Pero pagdating daw kay Boss Nick, ano, shoutout po kay Boss Nick, Commander Bantugan, ano, sira daw yung gamit. Bakit nga ba? Ano? Pero bago po yon, ano, talakayin mo muna po natin ano nga po ba ang panudla. Ano nga po bang kayang gawin niyan? Ano-ano nga po ba yung kaalaman na malalaman natin dyan, ano? Pag sinabi po kasing panudla, panira po yan ng gamit, ano? Shoutout po kay Phil Art at kay Mero Usa, Jasper Corimao, ano? Pag sinabi po kasing panudla, panira ng gamit, ano? Yan po yung isang pamamaraan para mabaklasan na ng bisa yung gamit o isala mo man yung site ng gagamitin mo dyan, automatically po wawasakit, wawasakin yan kahit isala mo yan. Ano, kasi minsan no, nagamit din no ako niyan. Ano, bakit nga ho ba ganun, ano? Kasi may panudla na salita. Mas malakas po yon yung panudla na orasyon, ano. Pansin nyo, pag uh, si Boss Nick Banayo ay nag-alpas uh, ng bala hanggang dalawa, automatic po yung patatlo nun. Asahan nyo, panudla na po yun. Ano? Yan. Bakit nga po ba ginagamitan ng panudla ang isang gamit? Kahit ito'y mabisa, ano? Kasi po, ganito po kasi yan, kapaliwanagan, ano? Pag kasi ang isang tao ay talagang lehitimo na hindi na kinakain ng bala, sabihin na natin hindi talaga siya tinatablan, makunat na yung balat, ano, kahit ano, hindi na natalab. Pero po siya isang kriminal, isang magnanakaw. Ano, sabihin na natin ganun yung taong yun, isang kriminal, isang magnanakaw, mamamaslang. Tapos basta mo lang siya Puputukan ng wala man lang, uh, basta putok lang, hindi po tatalab yun, ano. Kailangan mo pa din gumamit ng panudla para mabaklasan siya ng sakabal niya, ano. Para masira yung kanyang uh, balabal sa katawan, kumbaga yung tinataglay niyang kabal. Ganun po yun, ano. Kaya po once na magpa-testing kayo kay Boss Nick, kung hindi nyo <laughs> naman po palilimusan yung dalawang putok at nakalusot sa kanya, alisin nyo na, ano. <laughs> Huwag nyo nang patatatluhan, automatic sira yan, ano. Pero kung sa patatlo nakalusot yan, eh napakatibay ng gamit nyo, ano. Yun po yun. Yun po yung kapaliwanagan. Pero yung iba namang nagte-testing kasi, ano, na dami din ako napapanood, scripted na naman kasi yun. Ano, talagang siguro nagpulong-pulong na para hindi patamaan yung gamit. Kape po tayo, kape. Uh, uh, Ajan, Eusebio kay Rio Hill, Kirby Sakate, Jasper Currimao, Dos, Don Depistin, shout out po. Ganun po yun. Meron pa po tayong tinatawag na panudla na gamit po yung kahoy. Ano? Kahoy po. Yung bagin na tumagos sa kahoy. Panudla din po yun. Ayan. Ganun po yun. Ano? Hindi, hindi nyo pwedeng sabihin na pag kami yung nagte-testing, pumapasa. Pagdating sa kay Boss Nick, wasak. Ano? Hindi po pwede yun. Automatic po, talaga pong malakas yung ginagamit niyang panudla. Ano? Kailangan pag magsasalang ka kay Boss Nick, sure na talagang yan ay hindi pinuputokan, ano? Kasi bakit nga ba pinauso niya yung ganyan? Naghahanap kasi siya ng gamit, ano, na kahit panudla ay hindi kayang gibain. Ano? Yun po yun. Ano? Bali nung dumayo siya doon sa amin sa Mindoro, yung kahuli-hulihan namin tinesting doon, yung huli sa bukal. Ano, bali nag-usap sila sa presyo kung magkano. Paki-like and share na lang po, ano. Tapos nung puputok ka na, bali dalawang putok po siya talaga na hindi siya tinama. Ano? Kahit po si K B, talagang si Boss Nick, kahit si Boss Nick hindi din siyempre makapaniwala, ano. Kasi dalawang putok niya na malapit talaga, hindi niya tinatama. Kumbaga, yung bala halos sa tabi laang nung medalyon tumatama pero nakakaliwas, kumbaga nakakailag. Pero yung patatlo, doon na siya hindi nakaligtas, ano. Kasi yung pat- patatlo pong yon, automatic po, may tudla na yon, ano. Yan, yun nga po yung sabi ko sa inyo, pag gumamit kasi ang isang tao ng panudla, kahit pa sabihin niyang yung sight ay isasala niya dun sa target niya, automatic po, diretso pa din yun, tutukuyin pa din nun yung dapat niyang sirain na gamit. O, totoo po yan, ano. Vince Valiente, shoutout sa iyo. Angelito De Torres, shoutout pinsan. Grace Medina. Ka- kailangan po ba dasalan ang uh, agimat? Opo naman, Martes, Biyernes, ano. Hindi, pausukan nyo din po para nakikleansing, ano. Ah, yun nga po pala, sabi nung iba, hindi naman daw sinusubok ang agimat. Kusa daw, kusa daw yang gumagana pag kailangan. Sa totoo lang, may point kayo doon, ano. Pero bakit nga ba sinusubok pa din ng iba? Ano? Kasi ang medalyon po, pagdating sa medalyon, para pong lisensya yan, ano? Para siyang lisensya na kailangan mong renewhin tuwing taon-taon. Kung ano nga ba, kung yung bang pinakain mo ay pumasok, ano? Kung kumarga ba yung debosyon na ginawa mo sa kanya. Nire-renew po yan kada taon, ano? Yun po yun. Ayan. Alapi, shoutout po. Makilike na lang po ng live, ano? Share nyo na din, ano? At yun, yun nga, ano, siguro naman napanood nyo din yung testingan namin sa Batangas, ano, kasama si Boss Nick. Ayan po, shoutout po sa lahat ng mga nanonood ngayon, ano. Oo, kasi death metal, gumamit yun ng panudla. Yun nga yung sabi ko sa inyo, pag sinabi kasing panudla, kahit isala mo pa yung sight niyan, hahanap at hahanapin talaga niyan yung kanyang gigibain, ano? Yung pinupokus ng mga mata mo, hanapin niya talaga yon. Ano, panudla po, pag sinabing panudla, panira, pangwasak. Ano? Yan po ay kalimitan salita. At mayroon naman pong ginagamit na panudla na bagay lang, ano, tulad po nung baging tagusan, yun.
Shoutout po kay Bertud Faith Healer. Yan, shoutout sa iyo, bro. Mary Grace Obra, shoutout po. Kay Agimat Manggagamot Manghihilot, shoutout po sa mga taga Pangasinan, ano, lalo na sa mga albularyo dyan sa Pangasinan. Bertud Faith Healer, ayan, shoutout sa iyo, brother, ano. Magandang umaga po. Ah, kape po tayo. Ano po, barako. <laughs> Ayan. Nandito tayo sa Batangas pa hanggang ngayon. Ayan yan po, ano. Pero alam nyo mga kamangyan, ayan, salamat po sa super chat ni Joseph Adji Stories. Yan, mapagpalang araw din sa iyo, bro. Ito lang po yung masasabi ko mga kamangyan, ano. Pag alam nyo naman na ang gamit nyo ay tested na, ano, at may nabalitaan kayo na si Boss Nick ay dadayo sa lugar nyo, huwag nyo na naman pong pasubukan, ano, kasi automatic, mawawala na talaga yung gabay niyan dyan, aalis na. Kasi halos luto na sa testing, ano. Ayan. Pero once na ang isang gamit po ay hindi ginamitan ng panudla, ano, tapos yung puputok ay shooter lang, sabihin na natin talagang one hundred percent shooter, pero hindi siya gumamit ng panudla, tapos yung gamit nyo ay talagang napakatibay, hindi po yan tatamain o talagang lilisan yan, ano. Kasi hindi naman siya gagamit ng panudla eh. Tol, ang panudla ba ay may katapusan ba? Ayan. Ang panudla ba daw ay may katapusan? Meron po. Ayan. Ano, meron. Meron pong panira dyan sa panudla. Ano nga po ba yon? Siyempre, rebuelta. Ano? Rebuelta, yung malakas na rebuelta na o kaya yung poder sa gamit na talagang malakas. Kumbaga, yung halos hindi makalbit yung, yung gatilyo. At meron pa pong isa, ano, tigal po. Tigal po po sa tetesting ng gamit. Pero alam nyo, pag tinigal po nyo kasi, lalo na yung puputok ay may karunungan, ramdam po niyan yun. Pag tinagal po mo siya, ano, automatic, ibaba, ibabalik niya yun sa kanya. Ano, ibabalik niya sa inyo yung ginawa niyong tigal po. Ano, alam niya po kasi yan.
David Paite, yan, yan yung the best, ano, na kontra sa panudla, pamigil. Yun po yun. Dalawa po klase tol ang panira ng panudla. Oo, halos madami naman. Ano po? <coughs> Alam nyo kasi nangyari sa Oriental Mindoro nung punta ni Boss Nick. Wala po yung iba, hindi talaga dumating. Yun pa naman yung inaasahan namin, ano. Kasi dyan sa testingan namin yan, hindi na kasi ako nagsalang na dyan. Bale, naging tagataya na lang ako. Kasi nga, nung nakaraang nagtestingan kami dito sa Batangas, yan, sina Boss Nick nga, eh, hindi naman nakapagpa-testing na po ako nun. Ano? Yun nga, sabi ko nga sa inyo, halos limang gamit ko, ubos doon. Pero meron naman tayo nakalusot, ano.
Ah, di na.
J C Boy Clicky, shoutout sa iyo at kay Sol Deheng. Ayan, yan yung po yun, ano. Yan po yung ayan. Ayun po, siguro yun na lang muna, ano. Ah, yung katulad kahapon, kahapon, kahapon sila, sina Boss Nick ay sa San Pablo. Ano, San Pablo sina Boss Nick kahapon, wala din pong nakalusot. Ano. Tapos yung nakaraan, parang yung mutya ng buliga ng baboy ramo. Nasabi talagang malakas ang kabal. Ano? Pero wala din. Wala din po. Gumamit pa sila ng uh, buhay na hayop doon. Bale, baboy din po yung ginamit. Pero wala, wala din. Ano? Pumanaw din po yung baboy. Ano? Yun po yung lakas ng panudla. Ano?
Na may bibili na akong kandila din eh.
Kaya po kung magpapasubo kayo kay Boss Nick, ano, wala naman pong problema. Kailangan lang, pag alam niyo namang yung itataya niyo ay tested na nung unang nang nagmay-ari, ano, sabihin na nating lolo niyo yung may-ari.
alam na alam nyo subok na, huwag nyo na pong ipatesting, ano. Wala naman pong problema yon. Hindi naman na, uh, hindi naman niya kayo pipilitin kung talagang uh, ayaw niyong itaya yung gamit niyo kasi nga tested na. Hindi niya kayo pipilitin, ano. Yun. Ayan po, salamat po sa mga tumambay at siyempre pakishare na lang po sa iba. Ah, yun lang po yung maipayo ko, ano. Kung magtetest, magpapatesting po kayo ng gamit sa kay Boss Nick Banayo, ano. <laughs> Siguraduhin niyo pong matibay yan talaga. Ano, kasi automatically isa, dalawa hanggang tatlo. Pag patatlo na po yan, automatic tudla na yan. Uh, unang putok, sala, padalwa, tudla na. Pag hindi pa dinadala doon sa unang panudla niya, patatlo, pinakamalakas na tudla na yon, automatic yan. Ano, wasak yan. Ayan. Yun lang po, ano, sig- siyempre shoutout sa inyong lahat, ano, at kay Boss Nick sa buong samahan nila, ano, shoutout sa inyo. Ayan. Pero yun nga, kung alam niyo naman na, kasi yung iba kaya napipilitan, talagang kapos sa pera, ano, kasi may premyo talaga, ano. Legit po yun, talagang nagbabayad si Boss Nick. Yun nga lang, kasi siya din nagagamit nun, ano, kaya niya, kaya kasi siya naghanap ng ganyan, pinaliwanag niya sa akin, siya din kasi yung gagamit, ano. Kasi kung halimbawa, may nakapasa sa kanyang panudla, siyempre kukunin niya yon. Automatic, hindi mawawala yung mayroon siyang magiging kalaban, ano. Siyempre, alam na antingan siya, automatic yung gagawa ng masama sa kanya, gagamit po yan ng panudla, ano, para ma- malusutan. Ayan. Hindi pa pare, nandito pa ako sa San Jose. Joseph Aji Stories. Idol, sir, may mutya ano. Nako, bro. Wala pa. Yung kaibigan ko meron. Ano, Prince Brownie T V, shout out at kay Reynan Sosa. <laughs> Oo, sige po, are po, kape. Malayo nga lang, no.
Ayun mga kamangyan, ano. Bali shoutout sa lahat, ano. Siyempre sa sa mga walang sawa sumusuporta diyan, ano. Ah, pare, ano daw lahat, giba daw lahat, sira daw lahat. Ayan, bali shoutout nga po pala sa kasa, ah, buong K B team, ano. At siyempre shoutout kay Consi. <laughs> Driver ni Boss Nick yan. Tropa yan, kaibigan ko yan. Si, si Consi. <coughs> Ayan, shoutout po sa inyo. Ano po? Naku, panot siya. Sige, sige. Van Herbert Bautista. Shoutout po sa lahat. Ano, mag-out muna po tayo. Ano, God bless po sa lahat. Salamat po.